Mananghalian na tayo ng ano to? Isda, oh, sarap po. Oh, di ba? Sarap ng isda ko. Tapos adobong silit. Adobo. Nilagay ko na dyan sa kanin ko. Yan. Di kayo guys, kain tayo. Sabaw. Sarap. Sarap. Pagkamit tayo guys. Nahugasan ko na kanina to. <laughs> Kamay ko. Kamit tayo, kamit. Sarap. Okay, sarap. Okay guys, kain tayo. May adobo ako dyan, silit. Kanin. Ha? Sarap ng kamatis. Sarap. Oh. Sarap. Sarap. Bahigop. Sarap guys. Matawi. Karne. Sarap. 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 Sarap ng isda. Isda, oh. Sarap. Sarap. Mahigop guys, higop. May tiket pa. <laughs> Okay, kain tayo. Sarap ng silik. Sarap. Sarap. Adobo. Masarap ng adobo. Taba. Lagay ko na sa aso. Hatiin ko. Malagay nga yung kanin. Sarap. Magsasabaw.
Sarap. Sarap. Sarap, guys. Sarap. Sarap ang luto ko, guys. Ayan. Ganyan pag nagluluto ako, masarap. Sarap. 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 Wow, sarap. Makan. Sarap. Sarap, guys. Tama na yung kanin. Sarap. Sarap. Bigyan ko yung isa ng mga aso. Sarap. Sarap, guys. Bigyan ko rin sa isa. Busog na ako. Sarap. Busog na ako, guys.
Adobong silit. Hinabol ko lang pagdating ko dito, nagluto na ako agad. Pinilit kong niluto. Yun ang request nila, silit. Laman loob. Sarap. Ano, guys? Tapos nag-ano ako ng isda. Ito ako ng isda. Busog tayo. Yan, thank you so much, guys. Thank you. Thanks kay God. Salamat at busog na naman ako ngayon. Maraming maraming salamat. Pati yung tita niya. Thanks God. Thank you so much sa lahat ng nanood. Maraming salamat sa lahat ng manood at sa lahat ng sumusuporta sa aking live at video at saka reels. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Ngayon, kung hindi ko man kayo ma-message agad o masagot yung mga message nyo, hindi ko kayo agad mayakap. Yayakapin ko pag may time ako. Ganun. Then, si God yung bahala magbalik sa inyong kagandahan loob. Thank you so much. Maraming salamat. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye.